For today's video, bakit ba may mga ganitong sistema, may mga pamilya na laging binibigyan ng stress ang isang OFW nandito sa gitna ng silangan? Kung alam nyo lang, ilang oras lang ang tulog ng mga OFW dito sa gitna ng silangan. Hindi gaano kadali ang magiging abroad. At sasabihin nyo pa yan nandyan sa Pilipinas, bakit pinag-abroad ba kayo? Ito yung tanong nyo na kailangan nyong sagutin. Diba? Kung magtanong kayo ng ganyan sa isang OFW, kami mga OFW, alam namin kung bakit kami nag-a-abroad dahil lang sa aming pamilya. Tapos bibigyan nyo ng sama ng loob, bibigyan nyo ng ganitong sistema ang isang OFW nandito sa gitna ng silangan. Panoorin natin tong isang kababayan natin na talagang nagwawala siya dahilan sa ganitong sistema. Halika, panoorin natin.
Are you listening to me? Over. Over now. Stop it or I swear I will call the cops. Do you understand me? It's unacceptable what you are doing. Behave yourself.
Pwede naman kayo magsalita ng maayos. Lagi na lang nagsasabi ng bad words.
Ikaw, tingnan mo yung nangyari sa isang OFW. Kinakatok siya ng kinakatok ng kanyang madam. Ayaw niya lumabas dahil punong-puno na to. Walang tulog, pagod sa trabaho, nandiyan pa yung stress. Grabe. Eh, buti kung nakakakain ng maayos. Eh, kung hindi nakakakain ng maayos, wala na. Kasi pag-abroad talaga dito sa Middle East, eh, paswertihan lang talaga yan. Hindi yung pag sinasabing abroad, pagdating mo dito ay hayahay ang buhay nyo. Akala nyo ba, kadali lang mag-abroad? Mahirap. Umpisa pa lang, pag nasa Pilipinas pa lang, paglakad ng mga papel, abutin ka ng gutom. At hindi lang gutom, ulan pa. Talang matupad lang yung pangarap. Tapos ngayon, pag nandito na sa ibang bansa ang inyong mga kamag-anak or asawa or kapatid, tuwang-tuwa kayo dahil alam nyo kung saan ipapadala yung pera. Di ganang gano kadali ang maging mag-abroad. Aantayin mo pa ng isang buwan bago ka sasahod. At hindi lang yan. Ang hirap talaga dito sa amin. Kasi sa totoo lang, ang kalaban namin dito, puyat at gutom. Ayan, nakita nyo yung mata ko. Kulang ako sa tulog. Ilang oras na ang tulog ko? 4 na oras. Tapos, eh, buti ka nandun ako sa kabilang bahay. Kasi okay doon sa kabilang bahay. Eh, nandito ako sa bahay ng amo ng aking ano, bahay pala to ng magulang ng aking amo. Mahirap dito, marami lahat, nandyan na. Tapos, ilan ang oras lang ang tulog ko, 4 na oras. Minsan, isipin nyo, straight, tinapay lang, walang kanin.
Maswerte na kung magluluto ng kanin ng isang katulong. Eh kung hindi magluluto, talagang straight ka lang na kakain ng tinapay. Nahihiya naman ako mangalkal dyan sa kusina dahil nga hindi aming kusina ito. So kahit sabihin mong katulong yung mga kasamahan ko, dahil syempre ang amo nila ay kapatid ng aking amo, nakakahiya, magrespeto na rin ako, kaya nga tiis lang talaga ako. Ganito ang buhay namin. Ikukumpara ko lang sa iba. Mayroon namang iba na sagana sa pagkain pero mabait. Mayroon namang iba na sagana naman sa pahinga pero kulang sa kain. Adan, isa na ako doon. So, ganito katindi. Kaya nga, yung ibang mga OFW, nai-stress dahil nga kulang sa tulog, kulang sa kain. Andyan pa yung mga balita na galing sa Pilipinas. Ilang beses ko itong sinasabi dito na huwag niyong bigyan ng stress ang inyong mga kamag-anak or asawa na nandito sa ibang bansa. Dahil kami pag nagtrabaho kami, as in trabaho kami, makakahawak lang kami ng cellphone pagtapos ang trabaho. Hindi porket na maya-maya lang kasi cellphone, nakikita niyo online, nakikita niyo kaming online, nagsiselfon kami, hindi iniiwan. Kagaya sa akin, iniiwan ko lang yung cellphone na naka-online. Hindi basta-basta buksan ko. Pag ako'y nagtatrabaho, talagang as in tutok ako sa trabaho, iniiwan ko yung cellphone ko na naka-online. Kasi nakikita nyo online, ah, okay ang buhay. Nakikita nyo na nagpo-post ng ganito, okay ang buhay sa abroad. Nakikita nyo nagpo-post ng pagkain na okay, ayun lang, okay ang abroad. O, di ba? Hindi ganun kadali. Pinapakita namin, pinaparamdam namin sa inyo na ganito kami. Hindi, kailan ba kami mga OFW na nagbalita kami sa inyo na, ay, ganito, ganyan, ganun, ganun. Wala. Kayong nasa Pilipinas, mahilig kayo magdala ng hindi magandang balita sa mga nandito sa ibang bansa, sa mga OFW. Di ba totoo naman yung sinasabi ko? Di ba? Porque problema sa kuryente, problema sa ganito, problema lahat, problema lahat. Abay, nakatunganga na kayo. Tapos ngayon, ipinapasa nyo sa inyong mga kamag-anak na isang OFW. Maraming ganyan ang nangyayari. Na maraming obligasyon ang mga OFW kaysa Pilipinas. Para bang nagiging tamad na kayo dyan sa Pilipinas. 'Di ba? Nagiging tamad na kayo na halos ayaw nyo nang kumilos, nag-aantay na lang kayo sa padala tuwing katapusan ng buwan. Totoo talaga ang sinasabi ko, hindi lang iisa to, marami. 'Di ba? Maraming ganitong nangyayari. Kaya nga, sana itong video ko na to ay makarating ito kung saan. Pakishare na lang itong video na to para naman yung mga nandyan sa Pilipinas, na may mga kamag-anak dito sa ibang bansa, huwag na huwag niyong bigyan ng stress. Kasi ang kalaban namin ay depression at stress na yan dyan. Aba, ay kung kulang sa tulog, sagana sa pagkain, ay nandito lahat, tapos nandito pa. Magulo ang isip. Hindi maayos ang trabaho ng isang OFW kung laging may puot at nag-iisip ng husto para yan sa Pilipinas. Laging sinasabing, uuwi ako, uuwi na ako, uuwi na ako. Pag uwi pala, wala pala hanggang kain bubog. O di ba?
O, di anong gagawin niya sa Pilipinas? Wala, nakanganga lang. Mas maganda nandito sa ibang bansa kung okay naman ang employer nyo. Kung okay lahat, na huwag nyo naman bigyan ng sakit sa ulo. Yung sakit nyo, yung problema nyo dyan, kayo na magresolba. Dahil may mga problema rin kami dito. May mga problema rin ng mga OFW dito. Salamat sa inyong lahat sa panonood nyo ng aking video.